Dili mo sa napulo katawo ang kinahanglan aron matuklod ang usa ka sakyanan. Kini aron makuha og babalik sa kalsada human ma-overshoot sa humayan sa Narsiri Road, Barangay Lagaw Jensan. gani buntag mi gamit og PC ang mga residente nga gibutang sa usa pa aron mabira ang sakyanan nga nahulog sa humayan gikan sa sintrong bangin sa mong barangay ang sakyanan nga gimaneho ni Froylan Mario dihang nakasugat ni ini sa lugar ang usa ka SUV. Ka uh, may umovertake po kasi na pick up then yung gulong umiwas po then uh, nahulog po yung gulong uh, dito Dugang ni Malio gili kaya na lamang niya ang SUV aron malikayan nga mabangga apan ang iyang gisakya na hinuon ang nahulog gani sa moong insidente nagpahimangno ang traffic enforcement unit nga kinahanglang likayan sa mga driver nga dili sila malambigit sa bangga Apay uh, pahimangno sa tanan mga driver no na lalo na sa ano mga hinahinay yung tagtadagan kay iwasan yun na ito na madisgrasya kay hindi na ito ang disgrasya so sa tanan rider alam na dresa dyan sa pag tanaw dito sa atong dala no uh, siguro na siguro duro dili uh, ta makabangga o dipot mabanggaan sa mga mga sasakyan samtang human sa halos 30 minutos na how na sa humayan ang sakenan, apan naguba ang atubagang bahin ni ini gani nagpasalamat ang mga driver sa sakenan sa gihimong pagtabang ngadto kaniya in the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richal Gubalani sa Brigada News Jensen. Brigada News!